Pinag-iingat ang mga magulang sa paghahanda ng baon ng mga estudyante ngayong magpapasukan.
Bukod sa mga matatanda, high risk din kasi ang mga bata sa pagkakaroon ng bad cholesterol. Nasa frontline na balitang yan si J C Cosico.
Ngayong magpapasukan, uso ang mga paghahanda ng baon sa mga chikiting. Meron din mga bumibili ng pambaon. Pero mga mommies, bantayan ang pagkain ng mga bata. Gaya ng matatanda, pwede rin magkaroon ng mataas na level ng bad cholesterol ang mga chikiting.
Kung yung bata meron kamag-anak, parents, no? Especially first degree relative na namatay or nag-heart attack at a young age, less than forty-five years old, dapat i-screen na rin yung batang yun kasi there's a chance na namana ng bata. So high risk siya.
Sa pag-aaral ng D O S T Food and Nutrition Research Institute, forty-seven point five percent o halos isa sa bawat dalawang Pinoy ang may mataas na level ng bad cholesterol. Nagiging sanhi yan ng sakit sa puso at cerebrovascular diseases gaya ng stroke na kabilang sa mga nangungunang sanhi ng pagkamatay sa Pilipinas.
Pinapakapal po niya mga ugat natin. Pag, pag kumapal ang mga ugat natin po, na bumababa yung pagdaloy ng dugo doon. At maaari pa pong magbara. Pag nagbara po ang ugat natin sa brain, ang tawag po doon ay stroke. Pag nagbara po ang ugat natin sa puso, yun po ang tinatawag na heart attack. Pwede po siyang makamatay o makadis- makadisable. It could be fatal or can lead to disability.
Kaya payo ng mga doktor sa mga magulang, tamang pagkain ang ihain sa mga anak.
Kung masasanay po tayo sa mga mantika, sa mga processed food na ganyan po, paglaki po natin, ang tendency natin yun pa rin ang kakainin natin. Choose a healthy diet for your children and then they will grow into healthy adults.
Di rin daw nakikita sa itsura kung mataas ang bad cholesterol ng isang tao.
Please, kung gusto niyo pa malaman ng cholesterol niyo, mag- magpa-check po kayo ng blood cholesterol. Kahit po uh, sabihin natin medyo mahal yung maintenance meds, naku, mas mahal po ma-I C U.
Nakasalalay din daw sa lifestyle ang level na ating cholesterol. Kaya kung mamimili, ugaliing i-check ang nutrition label ng pagkain. Umiwas sa mga pagkain may trans fat na nagpapataas ng bad cholesterol. Bukod sa pagkain ng mga masustansyang pagkain, kung magluluto, yung canola, soy o corn oil ang gamitin, wag sana olive oil.
Hindi po siya pwedeng makatikim ng heat. Pag pinagluto niyo yung olive oil, masisira siya. Hindi niya makukuha yung health benefits niya. From the bottle, ilalagay mo, ilalagay mo sa salad mo yung oil na yun, and then you eat it like that. Hindi ho siya pinagluluto because masisira siya.
Gawin din daw regular ang pag-ehersisyo. Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.